Yun. Good evening, mga katuka. Ngayong gabi nga po pala, mga katuka, may nakita po tayong ibong alimukon na natutulog po dito po sa area po natin, ano. Bali, dalawang gabi na po siyang dito po natutulog sa area po natin. Kaya kung gusto nyo akong makita, mga katuka, samahan nyo ako. Tara, let's go. At ito na nga po, mga katuka, yung ibong alimukon, no? Ayan po, sobrang lapit lang po niya, mga katuka. Sobrang baba lang po yan, mga katuka. Pwede na po nating hulihin yan, mga katuka, no? Pero hindi po natin gagawin yan, mga katuka. Tingnan nyo. Sobrang amo siguro niyan, mga katuka, no? Hindi ko alam, mga katuka, kung ito yung isa na sa pinakawala natin na ibong alimukon, ano. Pero wala ko nakita, mga katuka, na ring eh. Walang singsing eh. Huwag sana lumipad, mga katuka, ano. Wala, mga katuka, walang singsing, mga katuka, eh. Baka hindi sa atin to, mga katuka, eh. Baka dito lang to natulog, mga katuka. Bali, dalawang gabi na to, mga katuka, na natutulog dito sa area po natin, ano. Pero sobrang ganda niya, mga katuka. Kaya lapitan pa natin ng kaunti, mga katuka. Dandahan lang tayo, baka lumipad. Yan po siya, mga katuka, oh. Sobrang ganda niya, mga katuka, ano. Sobrang amo niyan siguro, mga katuka. Napakaganda, mga katuka, ano. Sarap pagmasdan, mga katuka, ano. Sobrang linis niya, mga katuka. Kaya wag nating bulabugin yan, mga katuka. Hayaan lang po natin dyan, mga katuka, ano. Yan. Napakaganda, mga katuka, ano. Sobrang ganda, mga katuka. Yan po siya, oh. Yan, mga katuka, no. Paano, mga katuka, hanggang dito na lang siguro, mga katuka, no? Update ko na naman kayo dyan, mga katuka, sa mga susunod po na araw. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga katuka. Please like and share, mga katuka, subscribe. Hit nyo na rin, mga katuka, yung notification bell para lagi kayong updated, mga katuka, sa video yung i-upload ko, no? Maraming maraming salamat sa inyo, mga katuka. Peace.